Good morning, guys! So ayan, magkakape tayo ngayon gamit itong aking double wall glass. So ito yung pinakamaliit nilang baso, 250 ml to. And ako lang naman magkakape, kaya ito lang muna yung gagamitin ko. And ito ang aking lagayan ng kape. So ayan, lahat ng ginagamit ko ilalagay ko sa ating yellow basket para makita nyo din. And kung gusto nyo, makapag-order din kayo. And ganito yung lagayan ko ng aking asukal. Napakaganda nito, hindi siya nasisidlan ng mga maliliit na langgam. Ayan, hindi siya nalalagyan. Tapos, lagyan natin siya sa ating sa kape. Pinakapaborito ko, ang aking thermos. Ayan, mainit pa yan, sumisingaw pa siya. O, diba? Tama-tama lang talaga to sa isang tao. Sarap magkape pag ganito ang liwanag ng araw. Ayan. Ayan, kung gusto niyo pala mag-check out ito, available yan sa ating yellow basket, ilalagay ko.